Yes, as long as you want to stay well, wait.
Third, hindi ako pwede makapag-usap sa'yo. May ginagawa ako ngayon eh.
Diana, hindi pwede. Importante ito.
Saan tayo mag-usap?
Hello, Diana! Diana!
Talagang masama pa rin ang loob sa akin ng apo ko. I don't blame her. Everyone, please, help me on this. Suyuin niyo si Diana para makabalik sa legacy. I'll even promote her. I'll give her the position as head of sales. Bumalik lang siya.
Ano ho yun?
Law, that's such a big decision. Pag ginawa niya yun, paano si Third?
Don't worry, Third. I'll promote you as well. Ilalagay kita doon sa pwestong iniwan ng hayop na yun. Because you're the most deserving. But we have to find Diana first.
Teka lang, teka lang. Ba't nagkakapromote na naman? Paano naman ako?
Bernadette, you will retain the same position. Yun lang, iba na ang boss mo ngayon, si Third na. Well, Third, you'll get that position as soon as you find Diana.
Sir, gagawin ko lahat ng makakaya ko. Maibalik lang dito sa legacy si Diana.
Thank you for joining us. Thanks a lot.
Attorney? So, what can I say? Welcome to my family. Welcome to the Salcedo Group of Companies. Diana Alcantara.
Calcetas. Diana Calcetas.
Uh, I'm sorry. Calcetas. Uh, <laughs> ako lang ba excited na nandito ka? Parang naiinip ka na ata mga hands ka.
Ah, pasensya ka, pagod lang talaga kasi ako eh.
Oh, yeah, the operasyon. Nga pala. Kamusta yung nanay mo?
Successful naman. Maraming salamat ah.
Good, good. Hey, you don't have to thank me. I mean, kinailangan mo ng tulong. Ginawa ko lang yung makakaya ko. But no, yun lang. But, uh, Then I have to tell you, I'm expecting a lot from you. I mean, there's no debate na magandang positioning ang Lala sa market. But of course, syempre, gusto kong mas tumaas pa ang Lala.
Kung tinatanong mo kung kaya kong gawin trabaho ko, alam mo na siguro yung sagot doon.
That's great. I am relying on you.